Eto na naman po, pinakasikat na channel atin din to. Araling Pinoy, pasok na sa pinto. Lahat ng matutunan ay malaginto. Sari-saring bagay ba naman kasi ang nais mong malaman dito masaksi. Lahat ay importante, di maitabi. Balita pang umaga sa iyong gabi.
Kung bago po kayo sa ating channel, maaari lang pong i-click ang subscribe at ang bell para ma-notify kayo sa tuwing meron tayong mga bagong video.
Araling Pilipino, malupit yan.
At paalala po lamang, ang basa ng ating kapalaran ay maaring tumukoy sa iyo.
Kapalaran mo dito nakadikit.
Maaari ring tumukoy sa ibang tao na kapareho mo ng sign.
Lahat ng paborito. Una, sulyap malupit, pag napanood di na papapalit.
Kaya gawing gabay o libangan lamang.
Makinig na at dapat isipin, Ate Vivian, never kang bibitin.
Ang ating horoscope reading ay for entertainment purposes only.
Ng tarot, baka naman laman ng iyong horoscope.
Aries.
Malakas ang impluwensya ngayon ng buwan sa iyong sektor, Aries, at ito ang enerhiya na magdulot sa iyo na ngayong araw mas motivated ka at na-enjoy mo kung ano man ang iyong mga interaction ngayon sa ibang tao. Ngayon at bukas, magkakaroon ka ng matatag na spirit, hindi ka madaling mapanghinaan ng loob. At sa araw na ito lang ang kailangan mong bantayan na hindi ka sumobra sa mga maipangako mo sa ibang tao. At karamihan sa mga Aries sa araw na ito, hindi kayo masyadong mapakali. Ngayong araw, hinahanap ninyo kung anuman ang mga bagay na makatulong sa inyo na mas maging sociable kayo o connected kayo sa ibang tao. Merong mga bagay sa araw na ito na medyo nakakalito, pero ngayong araw matulungan ka ng mga kaibigan o kaya kapamilya mo para mas maging klaro sa iyo kung ano ang mas makakabuti sa iyo pagdating sa iyong mga pangarap. At sa araw na ito, Aries, ikaw rin ay magkakaroon ng malakas na suporta galing sa ibang tao. Maayos ngayon ang pasok ng pera kumpara kahapon, pero ang pag-ibig sa araw na ito ay katamtaman lamang. Merong mga relasyon o kaya mag-asawa sa araw na ito na maaring hindi magkasundo dahil sa mga paniniwala na hindi magkatugma. At ngayong araw rin, yung ibang mga Aries medyo mahiyain sa araw na ito at yung iba naman ay nagiging palaban at mas matapang ngayong araw. Marami ang ma-impress sa mga Aries ngayong araw, lalo na sa kanilang trabaho, pero madali kayong maapektuhan ngayon sa kung anuman ang mga sinasabi ng ibang tao. Ang mood ninyo ngayong araw ay medyo taas-baba at marami naman kayong matapos ngayon dahil kayong mga Aries sa araw na ito mataas ang inyong energy at marami kayong mga trabaho na magawa ngayong araw. Sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Aquarius. Ang iyong lucky color ay brown at ang lucky numbers mo ay 2, 12, 19, 28, 36 at 40.
Maganda naman ang bonding ngayon ng mga Taurus at sa kanilang pamilya. Ngayong araw, maproseso ng maayos ng mga Taurus kung anuman ang sitwasyon sa araw na ito. At marami kayong matapos sa inyong trabaho, nagbibigay kayo ng magandang serbisyo ngayon sa ibang tao at kayo rin ay nagbibigay ng inyong suporta at pag-unawa para sa iba. Ngayong araw, maganda ang moderasyon ng mga Taurus sa mood nila at sa araw na ito, maraming mga tentasyon pero magaling ang mga Taurus ngayong araw na umiwas, mag-iskapo sa mga problema. Mamayang hapon, magiging malakas ang pasok ng impluwensya ng Venus na nagdadala ng pag-ibig at kagandahan at impluwensya naman ng Jupiter na siyang magdadala ng pagiging positibo ng iyong mga pananaw. At mas ma-recognize mo, Taurus, kung ano yung mga bagay na parang sobra ang iyong effort. Ngayong araw, malalaman ng mga Taurus kung ano ang kanilang limitasyon. At sa araw na ito rin, kailangan na hindi sobra ang iyong mga pangako kasi ngayong araw, maaring ma-overestimate mo kung ano ang iyong kayang ibigay. Sa araw na ito, karamihan sa mga Taurus madaling mapagod kaya kailangan ninyong alagaan ang inyong pisikal na kaanyuan at pisikal na pagpapahinga. Ang mood ninyo sa araw na ito medyo taas baba rin kaya madali rin kayong maapektuhan ngayon sa kung ano man yung mga kwento-kwento at komento ng ibang tao. Medyo mahirap ang pasok ng pera sa araw na ito, Taurus, kaya kailangan mong maging wise pagdating sa iyong mga gastusin at bayarin. Pero maganda ngayon ang pag-ibig para sa iyo. Maayos ngayon ang mga pag-unawa ng mga tao patungkol sa iyo at yung mga bagay na hindi ka masyadong komportable ay magiging mas magaan dahil sa mga taong nagmamahal sa iyo. Ngayong araw, ikaw ay mas compatible sa mga Cancer. Ang iyong lucky color ay silver at ang lucky numbers mo ay 9, 17, 21, 24, 26 at 33. Maganda naman ang pag-focus ngayon ng mga Gemini sa araw na ito. Maraming mga tao, Gemini, ang ready na makipag-partner sa iyo o makipagtulungan, makipagkompromiso. Ngayong araw, ma-enjoy ng mga Gemini ang magandang relasyon at collaboration. At mamaya, papasok ang malakas na impluwensya ng Jupiter at Venus. Ang dalawang enerhiyang ito ay maaring hindi magkasundo masyado ngayong araw kaya magaganda ang mga imahinasyon ngayon ng mga Gemini pero parang ipupush ka sa enerhiya ngayon ng araw, Gemini, na parang sumobra ng konti ang mga imahinasyon.
At yung pag-unawa mo sa mga sitwasyon ngayon ay hindi masyadong sapat kasi ma-overestimate mo ang mga bagay-bagay. Meron ring malakas na tentasyon sa araw na ito, lalong-lalo na pagdating sa mga pagkakaibigan. Merong konting drama at hindi pagkakaunawaan ngayong araw dahil sa mga paniniwala ng mga magkakaibigan o kaya mag-asawa. Bantayan ang mga ito na sana mag-improve ang mga sitwasyon. At sa araw na ito, ikaw rin, Gemini, hinahanap mo ang magandang connection, magandang oportunidad para ikaw ay lalong makatrabaho ng maayos o kaya makahanap ng mas maayos na pera. Ang pag-ibig sa araw na ito ang problema ng mga Gemini dahil merong mga tao ngayon na maaring hindi ka maunawaan o kaya sadyang ayaw ka lang unawain. Pero maayos ngayon ang pasok ng pera, maganda rin ngayon ang kalusugan ng mga Gemini dahil sa araw na ito maganda ang iyong mga experiences at mas maunawaan mo ang iyong mga emosyon. Sa araw na ito, Gemini, ikaw ay mas compatible sa mga Libra. Ang iyong lucky color ay blue at ang lucky numbers mo ay 3, 5, 8, 25, 28 at 43. Maganda naman ang araw na ito para sa mga Cancer dahil ngayong araw maramdaman mo, Cancer, ang mga reassurance ng mga taong nagmamahal sa iyo. At yung ibang mga Cancer ngayong araw nagkakaroon ng katanungan patungkol sa inyong relasyon at sa inyong halaga, pero matulungan kayo ng mga kaibigan o kaya kapamilya na mas ma-realize mo kung gaano ka ka-importante. Sa araw na ito, napakaganda ng daloy ng romance energy at pagmamahal ng mga tao sa iyo at paghanga. Ang problema ngayon ng mga Cancer ay ang pera. Marami sa mga Cancer sa araw na ito na problema sa kanilang mga bayarin o kaya sa kanilang trabaho. At active naman ang mga Cancer ngayong araw, maayos naman ang mood ninyo. Kailangan lang makisama ng ayos sa araw na ito, lalong-lalo na sa iyong trabahuan at lalong-lalo na ang iyong routine, ang araw-araw mong ginagawa sa trabaho. Mamayang hapon, ang moon ay magpaalala sa iyo kung ano talaga ang iyong mga prioridad sa buhay. At ngayong araw, pati na bukas, maaari na ang iyong mga pag-estimate kung ano ang kaya mong gawin ay masobrahan. Kaya iwasan muna ang pagbigay ng iyong mga pangako sa araw na ito kasi baka hindi mo matupad ang karamihan sa mga maipangako mo. Ngayong araw, Cancer, ikaw ay mas compatible sa mga Pisces. Ang iyong lucky color ay pink at ang lucky numbers mo ay 2, 3, 9, 16, 22 at 41.
Ang mga Leo naman sa araw na ito, pakiramdam ninyo hindi kayo masyadong suportado ng mga taong nakapalibot sa iyo o kaya yung mga taong mahal mo. Merong mga Leo ngayong araw medyo lonely at yung iba naman parang pakiramdam ninyo ay nag-iisa kayo. Sa araw na ito, ikaw, Leo, mahilig kang magbigay ng tulong at pag-unawa sa ibang tao. Ang problema ng mga Leo ngayon ay ang pag-unawa, ang pag-ibig at ang pera. Ang pera, ang mga bayarin at ang kung saan kukunin ang iyong mga pangangailangan, lalong-lalo na ang sa pamilya. Buti na lang sa araw na ito, napakataas ng energy ng mga Leo. Marami kayong magawa, marami kayong matapos at sa araw na ito, meron namang ibang tao na gustong tulungan o kaya makipag-cooperate sa iyo. Kaya marami kang matanggap na mga meaningful na feedback o kaya mga magagandang payo. Sa araw na ito, malakas ang impluwensya ng Venus at Jupiter. Kaya meron kang mga pag-estimate ng mga bagay-bagay ngayon na medyo sobra. Kaya sa araw na ito, huwag sobrahan ang iyong mga maipangako at meron ring mataas na tentasyon ngayong araw, Leo. Bantayan ito kasi sa taas ng tentasyon ngayon, baka maakit ka na gumawa ng shortcut, lalong-lalo na sa iyong mga trabaho at baka dahil dito mapahama ka, masira ang iyong reputasyon. Bantayan lang ang mga ito. Ngayong araw, Leo, ikaw ay mas compatible sa mga Sagittarius. Ang iyong lucky color ay green at ang lucky numbers mo ay 3, 22, 23, 27, 38 at 41. Malakas ang impluwensya ngayon ng buwan sa iyong sektor Virgo, kaya sa araw na ito, karamihan sa inyo medyo emotional. Hinahanap ninyo ang mga familiar na na sitwasyon at ang mga tao na komportable kang kasama. Sa araw na ito, marami sa mga Virgo hindi masyadong mapakali. Ang dami-dami ninyong iniisip, ang dami-dami ninyong binabalanse pagdating sa inyong mga responsibilidad at mga proyekto sa trabaho. Ngayong araw, pakawalan mo ang mga bagay na hindi mo kontrolado kasi mahihirapan ka lang kung ipipilit mo ang mga bagay-bagay. At sa araw na ito, maraming mga distraction, maraming disturbo sa mga dapat mong tapusin. Kaya piliin mo ng ayos kung sino at kung kanino ka sumasama, sino ang binibigyan mo ng iyong oras at panahon para hindi masayang ang iyong mga kailangang tapusin. At sa araw na ito, matataas ang ambisyon ng mga Virgo at maayos naman ang direksyon na iyong tinatahak ngayon. Kailangan lang hindi magpadalos-dalos sa iyong mga desisyon, lalo na pagdating sa isyung pera. Kasi ang pera ang karamihan sa mga problema ngayon ng mga mag-asawa, lalo na sa pamilya, ang pangangailangan ng mga anak. Pero maayos ngayon ang energy mo, hindi ka madaling mapagod at maganda naman ang iyong pangangatawan sa araw na ito. At ang kabuuang mood ngayon ng mga Virgo ay maayos naman, nakafocus lang kayo sa inyong trabaho at pangangailangan. Sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Scorpio. Ang iyong lucky color ay orange at ang lucky numbers mo ay 1, 7, 10, 21, 25 at 38. Maraming katanungan ang mga Libra sa araw na ito, lalong-lalo na pagdating sa kanilang sitwasyon, sa mga arrangement ngayon. Pero ngayong araw, marami rin sa mga Libra kulang sa pasensya. Ngayong araw kasi hindi ninyo masyadong maramdaman ang suporta at involvement ng mga tao na iyong inaasahan. At madaling mapagod ang mga Libra sa araw na ito, kailangan ninyong bantayan ang inyong diet at ang inyong pahinga. Ang pera naman ay problema rin ng mga Libra ngayong araw. Kailangan sa trabaho, maayos na pag-focus at pagmasid-masid para marami ka ring matutunan sa ibang tao. Mamayang hapon, papasok ang malakas na impluwensya ng buwan, kasama na rito ang impluwensya ng Sun at Venus. Ito ang mga enerhiya na magdulot sa iyo na para kang magmadali na makumpleto ang iyong mga plano. Kaya bantayan kung ano ang mga expectations ng ibang tao at kung ano ang expectation mo sa iyong trabaho. Kailangan na reasonable pa rin ang iyong mga pangarap at yung mga posibilidad ay kailangan hindi mo madaliin ngayon kasi meron kasing mga Libra sa araw na ito na maaring maakit na gumawa ng shortcut pagdating sa kanilang trabaho at ang mga resulta ay hindi masyadong pulido. At karamihan naman sa mga Libra ngayong araw, nakikipagkompromiso kayo ng maayos at yung iba lang, medyo komplikado ang mga relasyon kaya kailangan na isimplify at i-prioritize kung ano talaga ang importante sa iyo, Libra. Ngayong araw, ikaw ay mas compatible sa mga Aquarius. Ang iyong lucky color ay brown at ang lucky numbers mo ay 4, 12, 15, 16, 27 at 36.
Marami sa mga Scorpio sa araw na ito nakafocus sa kanilang mga sirkumstansya, kung ano ang mga nagaganap sa kanilang kapaligiran at sa kanilang pamilya. At maganda naman ang iyong mga realization sa inyong mga experience sa araw na ito. At ngayong araw, Scorpio, maganda ang pag-ibig na iyong mararamdaman, lalong-lalo na ang mga suporta galing sa ibang tao. Maayos rin ang pananalapi ngayong araw kumpara kahapon at sa araw na ito, mas maayos ang mood mo, maganda ang iyong kalusugan ngayong araw at maganda ang pagpili mo ng iyong diet. At sa araw na ito, karamihan sa mga Scorpio, nakafocus kayo sa inyong pangangailangan at sa kung ano ang inyong mga gusto. Magkakaroon ka rin ng karagdagang kumpiyansa sa sarili, lalo na pagdating sa iyong abilidad, sa kung ano ang mga pwede mong magawa at sa kung paano mo alagaan ang iyong sarili at ang ibang tao. Ngayong araw lang, malakas ang tentasyon, lalong-lalo na sa mga mag-asawa. Merong mga Scorpio sa araw na ito, hindi mapakali dahil medyo diskontento pagdating sa kanilang pananalapi at sa estado ng pamumuhay. Kaya pumapasok dito ang tentasyon sa mag-asawa. Yung iba kasi parang hinahanap ang kulang. At ngayong araw, magaganda ang imahinasyon ng mga Scorpio, parang lalo ka ring ganahan ngayon na ibigay ang iyong mga makakaya, nagdadagdag ka ng effort na ma-improve ang mga bagay-bagay sa araw na ito. Meron namang mga tao na nakapalibot sa mga Scorpio na medyo toxic, na draining, mawawala ang iyong energy kasi pagkasama mo ang mga taong ito, puro problema ang iyong naiisip o kaya puro ka reklamo ng reklamo. Kaya ngayong araw, Scorpio, piliin mo yung mga taong positibo, yung mga taong magaan lang kasama at tawa lang ng tawa. At sa araw na ito, huwag masyadong mag-focus sa kung ano ang iyong mga problema dahil ito ang dulot ngayon ng enerhiya ng araw kung saan ikaw ay mas maging defensive at sa araw na ito, yung pasensya ay medyo kulang para sa mga Scorpio. Ngayong araw, ikaw ay mas compatible sa mga Virgo. Ang iyong lucky color ay red at ang lucky numbers mo ay 4, 9, 10, 17, 24 at 38. Hinay-hinay sa iyong mga desisyon sa araw na ito, Sagittarius, kasi ngayong araw mas prone ka na magkamali kasi makafocus ka ngayon sa iyong mga frustration Kulang sa pasensya, lalong-lalo pagdating sa mga tao na hindi mabuti sa iyo. Ngayong araw, huwag mong hayaan na itulak ka ng ibang tao sa pamamagitan ng kanilang mga komentong hindi maganda para lalo kang malugmok. Sa araw na ito, labanan mo ang mga taong nagsasabing hindi mo kaya. O kaya, yung mga tao na parang puro puna ang nakikita sa iyo. Ipakita mo ang iyong galing at huwag kang panghinaan ng loob. Ngayong araw, marami sa mga Sagittarius medyo madaling mapagod. Yung iba, kulang-kulang sa tulog at pahinga, kaya yung energy kinabukasan ay parang madali kayong mapagod o kaya madali kayong mapanghinaan ng loob. At sa araw na ito, maayos naman ang pasok ng pananalapi. Ang pag-ibig ang problema ngayon ng mga Sagittarius kasi karamihan sa mga tao hindi nagbibigay ng suporta. Buti na lang pagdating sa bandang hapon, papasok ang malakas na impluwensya ng buwan kung saan kahit na medyo emotional ang mga Sagittarius, marami kayong mga realization, lalong-lalo na pagdating sa inyong mga desisyon. At marami sa mga Sagittarius ngayong araw, hindi kayo masyadong mapakali dahil sa mga issue. Yung iba naman ay parang ang dami-dami ninyong iniisip pagdating sa inyong mga challenges. Sa araw na ito, kailangan na ikaw ay maging aware sa kung ano ang mga totoong pakikisama sa iyo ng ibang tao. Ang mga tao ba na nakapalibot sa iyo ay totoo mong mga kaibigan? At sa araw na ito, kailangan i-consider mo rin kung ano ang nagpapasaya sa iyo. I-consider mo kung ano ba ang mga bagay na malibang ka para hindi mo masyadong maramdaman ang stress ng buhay. Kailangan mong lumaban sa araw na ito, kailangan mong maging matapang at kung ano ang binavalue mo, kung sino ang nagbibigay sa iyo ng lakas ng loob, doon ka humugot. Kasi sa araw na ito, ang dami-daming humihila sa mga Sagittarius. Marami kayong mga makitang problema o kaya mga kakulangan sa mga sitwasyon, yung parang hindi ka kontento. Kaya kailangang labanan ang mga ito. Sa araw na ito, Sagittarius, ikaw ay mas compatible sa mga Leo. Ang iyong lucky color ay white at ang lucky numbers mo ay 2, 5, 10, 25, 38 at 41. Maganda naman ang focus ngayon ng mga Capricorn. Epektibo kayo pagdating sa inyong mga trabaho at ngayong araw magaling kayo sa pagbasa kung ano ang mga kaya ninyong gawin at sa kung ano ang mga pwedeng gawin sa mga sitwasyon. Kaya magkakaroon ng magandang progress anuman ang iyong mga ginagawa. Merong mga tao na parang ina-underestimate ang mga Capricorn ngayong araw, pero sa araw na ito, ang mga Capricorn, kayo ay nagiging matalas ang isip ninyo kasi malakas ang impluwensya ngayon ng buwan, kaya magaganda ang iyong mga desisyon. Kahit na medyo emotional kayo, Maproseso ninyo ng maayos kung ano ang mga sitwasyon at kung ano ang iyong nararamdaman. Ngayong araw, ang focus ng mga Capricorn ay nasa kanilang career at sa kanilang tahanan, kung ano ang mga nagaganap sa mga mahal mo sa buhay. Yung ibang mga Capricorn ngayon, medyo restless. Yung iba overwhelmed sa mga inyong mga responsibilidad. Yung iba naman nagkakaroon ng pakiramdam na may kulang o kaya hindi kayo kontento. Pero maraming mga realization ang mga Capricorn sa araw na ito, lalong-lalo na pagdating sa iyong pagmamahal, sa iyong relasyon, sa asawa mo, sa pamilya mo. Kaya ngayong araw merong mga bagong plano at sa araw na ito itutulak ng mga Capricorn kung ano talaga ang kanilang mga gusto. Ngayong araw, mas maayos ang pananalapi kumpara kahapon. Ang pag-ibig, ang problema sa araw na ito kasi maraming mga tao ngayon hindi masyadong nakakaunawa sa mga Capricorn o kaya ayaw lang makinig sa kung ano ang mga eksplanasyon ng mga Capricorn. Marami rin sa mga taong nakapalibot ngayon sa mga Capricorn wala sa mood, kaya masisira ang araw ng mga Capricorn sa araw na ito kasi yung iba mabilis magalit at naaapektuhan ang mga Capricorn. Sa araw na ito, Capricorn, ikaw ay mas compatible sa mga Pisces. Ang iyong lucky color ay black at ang lucky numbers mo ay 3, 8, 18, 23, 35 at 40. Maganda ang pag-ibig ng mga Aquarius sa araw na ito. Maramdaman ninyo ang suporta ng mga taong nakapalibot sa inyo sa iyong mga plano. Ang pera naman ngayong araw ay mas maayos kumpara kahapon, kaya ngayong araw maganda ang mga plano ng mga Aquarius, maganda ang inyong pangangatawan, nasa mood kayo sa araw na ito, nagampanan kung ano man ang mga responsibilidad ninyo. At napakaganda ng araw na ito kasi ang dami-daming mga desisyon na gagawin ng mga Aquarius. Ma-enjoy nyo rin ang inyong mga pagkakaibigan, marami kayong matutunan, nag-a-adjust kayo at enthusiastic kayo ngayong araw. Magaganda ang mga interest ngayon ng mga Aquarius kasi ito ay para labanan kung ano man ang mga bagay na nagpapalungkot o nagbibigay ng stress sa inyo. Sa araw na ito, maganda ang focus ng mga Aquarius sa inyong pangangailangan. Mas practical kayo sa araw na ito kaya hindi kayo madaling maakit ngayon sa mga bagay na material dahil ngayong araw mas aware kayo sa kung ano ang mga mahalaga sa iyo, ano ang makakatulong sa iyong pamilya. Marami sa mga Aquarius ngayong araw naghahanap ng mga sideline job, mga extra income. Yung iba naman ay lalo ninyong iniisip kung ano ang pangangailangan ng inyong mga magulang o kaya mga kapatid. At sa araw na ito, mataas ang inyong motibasyon na kahit na nakikita ninyo yung mga hadlang ay ipinupush niyo pa rin ang inyong sarili para lalong magsumikap. Maganda ang araw na ito para sa mga Aquarius.
At ngayong araw, ikaw ay mas compatible sa mga Libra. Ang iyong lucky color ay white at ang lucky numbers mo ay 2, 7, 15, 18, 20 at 33. Ang mga Pisces sa araw na ito ay mga magagaling na leader. Magaling kayo sa pagbigay ng motibasyon sa ibang tao at positibo ngayon ang iyong mga pananaw sa buhay. Sa araw na ito, maraming mga Pisces ang makatulong sa ibang tao na mag-transform, lalo na yung mga tao na nawawalan na ng pag-asa. Sa araw na ito kasi maganda ang pagiging optimistic ng mga Pisces. Inspired kayo, positibo ang inyong enerhiya ngayong araw, nakikita ninyo ang magandang responsibilidad at tinutugunan ninyo ang mga obligasyon ninyo sa araw na ito. At ngayong araw rin, magaganda ang iyong mga imahinasyon. Ngayon at bukas, maganda ang excitement ng mga Pisces, lalo na pagdating sa iyong mga desisyon para sa iyong future. Ang pag-handle mo ng maayos sa iyong mga responsibilidad, sa pananalapi, at sa araw na ito, mas maging independent ang mga Pisces, hindi kayo masyadong umaasa sa ibang tao. At kahit na yung mga tao na nakapalibot sa iyo, medyo sensitibo ang mood, magaling ang mga Pisces ngayong araw na makisama. At sa araw na ito, ang mga Pisces walang ibang iniisip kundi kung paano magtagumpay ngayon, kung paano matulungan ang mga mahal sa buhay. Mataas ang energy ng mga Pisces sa araw na ito, kaya very active kayo, marami kayong mga gagawin, inspirado kayo ngayong araw. Ang problema sa araw na ito ay ang kakulangan ng pera at nagkakaroon ng mga konting pangamba pagdating sa mga gastusin, sa mga bayarin, kung saan kukunin yung mga para sa mga anak. Kaya sa araw na ito, ang mga Pisces, ang dami-daming mga iniisip ngayon pagdating sa pangangailangang pinansyal. At maayos naman ngayon ang pag-ibig. Kung meron mang mga alitan sa araw na ito, hindi naman ito lalala ng sobra at mahanapan pa rin ito ng solusyon. Sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Cancer. Ang iyong lucky color ay blue at ang lucky numbers mo ay 4, 6, 13, 20, 38 at 40. Abangan ang iyong kapalaran bukas.